Uy, Rosaline, di ba kayo umaalis? Kaganina pa kayo ah.
Eh, Michelle, parang awa niyo na po sa amin magkapatid. Wala na po kami matutuluyan. At wala na din po kami nanay. Saan po kami titira?
Wala akong pakialam sa inyo. Wala na kayong nanay. Hindi na kayo babalikan nun. Kaya umalis na kayo dyan.
Ate Michelle, grabe ka naman po. Babalik po nanay namin.
Hindi na babalik yun. Umalis na kayo. Dala nyo. Dala kayo. Tagal nyo, oh. Oh.
Ito na po, Ate Michelle.
Huwag ka na magdramado ka na.
Ate, paano yan? Wala na tayong tutuluyan.
Kylie, hayaan mo maghanap tayo ng tutuluyan para makapagpahinga na tayo. Kylie, ayun o, may panlatag. Dito muna tayo para mapagpahinga ka na. Kasi ang layo na nilalakad natin.
Ate, paano yan? Nagugutom na ako.
Sige, Kylie. Alam ko may pera pa ako dito sa bag. Ito, Kylie, may barya pa ako. Bibili ako ng makakain mo para hindi ka na magutom.
Sige po, ate, mag-ingat ka.
Sige, Kylie. Buti na lang, tapos na ako magbenta ng kalakal. Ito yung pinagbentahan ko. Sigurado ako nagugutom na yung kapatid ko. Bibili ako ng pagkain. Si Kylie. Kylie!
O ate, nandiyan ka na pala.
Kylie, marami nakuha ang kalakal. Meron akong pinagbentahan ng kalakal. Tara sa mama ko, bumili tayo dun sa labas. Dun tayo kumain.
Sige, ate.
Iwanan muna natin yan dyan. Tara! Kylie, ano, nabusog ka ba?
Opo, ate, nabusog po ako. Maraming salamat po sa'yo, ah. Kahit wala na po si nanay, ikaw po yung naging nanay ko.
Huwag mo na intindihin si nanay. Tara na!
Ayos na to, maganda-ganda pa to. Oh, ayun na pala yung dalawang bata eh. Bata!
Kuya, bakit po?
Di ba bata kayo yung mga natutulog doon sa kanto? Kawawa naman kayo, lagi ko kayo nakikita doon eh. Eh, balak ko sana kayong bigyan ng kariton, hindi na kasi nagagamit to eh.
Opo, kuya, kami po natulog doon. Kuya, talaga po bibigyan niyo po sa amin po yung kariton. Kylie, bibigyan na tayo ni kuya ng kariton. May matutulugan na tayo maayos, hindi na tayo sa lupa matutulog. Kuya, marami pong salamat ha. Kylie, kahit magkasama tayo sa mga lakal, okay lang yan. Kasi binigyan na tayo ni kuya ng kariton. Kuya, ang bait niyo po talaga. Kuya, maraming salamat po ha.
Oh, sige na, kunin niyo na yung mga gamit niyo, ilipat niyo na rito.
Sige po, kuya. Tara na, Kylie.
Ay, umaga na pala. Kylie, gising na, umaga na. Kylie, mangalakal na tayo para meron na tayo pangkain mamaya.
Sige po, ate.
Tara.
O, Tami, sama ka ba sa amin sa Montevilla na Ate Irish?
Oo, ate, sasama ako.
Wait lang, Jackie. Hingi muna tayo pera kay tatay. Sige, tama yan. Para may pagkain tayo. Tara na nga, hingi tayo pera kay tatay. Tay! Tay!
O mga anak, bakit niyo ako ginising?
Tay, hingi po kami ng pera para po may pangkain kami sa Montevilla.
Ah, ganun ba? O sige. O, pag-atay-atayin niyo na lang to ha.
Sakto, Jackie. Madami na naman tayo mabibiling pagkain. Tay, dito na po kami. Alis na po kami.
O, sige mga anak, mag-iingat kayo ha.
Sige po, Tay. Ate Irish, Tami, tignan yung dalawang bata oh. Parang sa kariton lang nakatira.
Tara, lapitan natin, asarin natin.
Maganda yan. Mga bata, diyan ba yung bahay nyo? Sa kariton? Ang galing ng bahay nyo ah. Di ba, Ate Irish?
Oo nga eh, sa kariton lang sila nakatira.
Hmm.
Para kayo mga pulubi. Ate Irish, Ate Jackie, grabe naman kayo sa mga bata. Kawawa naman sila.
Ano, Tami? Mga kawawa sila. Tignan mo yung mga sarili nila oh. Mga pulubi lang sila.
Hayaan mo na, bata. Dito talaga kami natulog. Kasi wala na kami mga magulang, iniwanan na kami. Tsaka tama siya, bata. Pulubi kami. Nangangalakal lang kami para meron kami pangkain.
Wow, paawa effect ka pa dyan. Tara na nga, Jackie, tsaka Tami. Umalis na tayo.
Oo nga, Ate Irish, tara na, umalis na tayo. Ano, Tami, hindi ka pa sunod? Gusto mo din maging pulubi, kagaya nila. Ano?
O sige na, ate, mauna na kayo.
Bala ka na nga dyan, alis na kami. Tara na, Ate Irish.
Mga bata, pasensya na kayo sa kapatid ko, ha.
Okay lang yon.
Ano nga pala pangalan nyo?
Ako naman si Rosalie. Siya naman si Kylie.
Rosalie, Kylie, ako nga pala si Tami. Pwede ko ba kayong maging kaibigan?
Oo naman, Tami. Pwede ka namin maging kaibigan.
Yun, magkaibigan na tayo. Uy, at saka nga pala, may pera ako dito kung gusto nyo magmerienda.
Yun! Talaga ba, Tami? Riribre mo kami? Tara na, Kylie. Riribre tayo ni Tami. Tami, salamat pala. Niribre mo kami.
Ge, bukas ulit, pag binigyan ako ni tatay pera, lilibre ko ulit kayo.
Salamat, Tami, ah. Tara na.
Boring talaga dito sa bahay. Ate, punta ulit tayo Montevilla. Padagdagan natin kay tate yung pera. Kunyari, bibigyan natin yung pulubi, pero hindi naman pala.
Sige, padagdagan natin yung pera kay tatay para kunyari mabait tayo. Kunyari bibigyan natin ng tulong yung mga pulubi.
Tara na nga, Ate Irish, humingi natin ng pera kay tatay. Boring na boring na ako dito sa bahay eh.
Sige. Tay!
Tay! Tay, pingi nga po ng pera. Pupunta lang po kami na Ate Irish dun sa Montevilla. Di ba, Ate Irish?
Oo nga po, Tay. Pwede niyo po bang dagdagan yung pera? Kasi po, tutulungan po namin dalawang magkapatid na pulubi.
Oo nga, Tay.
Talaga mga anak, tutulungan niyo mga pulubi. Napakabait niyo talaga. O sige, bibigyan ko kayong pera.
Yun, Jackie, matutulungan natin yung dalawang magkapatid na pulubi.
Oo nga, Ate Irish, matutulungan na natin dalawang pulubi.
O, ito na mga anak. Ayos yan mga anak. O sige, puntahan niyo na yung sinasabi niyong pulubi.
Sige po, Tay. Dito na po kami.
Sige, mag-iingat kayo.
Sige po. Tay, ano pong sabi nila? Tutulungan nila yung pulubi. Hindi po totoo yun.
Talaga anak, totoo yung sinasabi mo?
Opo, Tay, hindi po nila tinutulungan yung pulubi. Nilalait nga po nila yan eh, at pinagtatawanan.
Talaga anak, totoo yung sinasabi mo. Baka galit ka lang sa kapatid mo, kaya sinasabi mo lang yan.
Hindi po, Tay, hindi po ako nagsisinungaling. Mga kaibigan ko po kasi yung mga pulubi. Gusto niyo po, Tay, puntahan po natin yung mga kaibigan kong pulubi.
Ah, ganun ba anak? O sige, puntahan natin yung kaibigan mo pulubi para makausap ko. Tara anak.
Uy, Jackie, dalawang pulubi oh. Tara, asarin mo natin bago tayo pumunta Montevilla.
Maganda yan, Ate Irish. Mga bata!
Bakit bata? Bakit niyo ako tinatawag?
Wala lang! Gusto lang namin kayo pagtripan. Mga pulubi! Mga pulubi! Mga pulubi! Mga pulubi! Mga pulubi!
Oy, Jackie, Iris. Totoo nga yung sinasabi ni Tami na nilalait yung pulubi. Saka yung binigay ko sa inyong pera, kala ko ba ibibigay nyo? Hindi pala totoo yung sinasabi nyo. Mga nagsinungaling lang kayo sa akin mga anak. Imbis na tulungan nyo yung pulubi, nilalait nyo pa at pinagtatawanan. Paano ko kayo naging ganyan at naging pulubi? Pinagtatawanan nyo at nilalait. Ano kaya mararamdaman nyo? Di ba masakit?
Opo, Tay, masakit.
Opo, Tay, masakit.
O ngayon, alam nyo na na masakit. Ganun din ang nararamdaman nila pag pinagtatawanan at nilalait.
Tay, sorry po. Sana po mapatawad mo na kami.
Ako rin po, Tay. Sorry po. Sana mapatawad niyo po ako.
Ano ba kayo mga anak? Huwag kayo sa akin humingi ng sorry. Sa kanila kayo humingi ng sorry kasi sa kanila kayo gumawa ng kasalanan.
Opo, Tay. Mga bata, sorry pala ah. Ano ba pangalan nyo?
Ako naman si Rosalie. Ito naman si Kylie, yung kapatid ko.
Ah, Rosalie pala pangalan mo ah. Rosalie, Kylie, sana mapatawad mo kami ah.
Oo, mapapatawad namin kayo. Ano nga palang pangalan nyo?
Ako pala si Jackie at siya naman yung kapatid ko, si Ate Irish.
Rosalie, Kylie, sana mapatawad niyo kami.
Oo, Irish, Jackie, mapapatawad namin kayo. Basta pangako nyo, wag na uulitin sa amin dalawa ng kapatid ko, ah.
Oo, pangako namin yan.
Paano? Okay na kayo ha? Rosalie, bakit dyan nga pala kayo natutulog sa kariton? Wala ba kayong bahay?
Opo, kuya, wala na po kaming bahay. Wala na po kasi kami magulang, iniwanan na po kami. Eh, yung tinutuluyan po namin bahay, pinalayas po kami. Kasi po daw, wala po daw kaming pambayad.
Ah, ganun ba, Rosalie? Kawawa naman pala kayo. Mga anak, okay lang ba sa inyo? Ampunin natin sila.
Opo, Tay, payag kami!
Ano, Rosalie? Okay lang ba sa inyo? Sa amin kayo tumira?
Talaga po, kuya, doon na po kami titira po sa inyo. Kuya, maraming pong salamat ha. Opo, kuya, papayag po kami. Mas maganda pa nga po may matutuluyan kami ng kapatid ko.
O sige, tara na. Kunin natin yung gamit mo.
Tara po, kuya. Maraming salamat po ha.